Walang bagyo pero ayon sa PAGASA, magpapatuloy ang pabugso-bugsong pag-ulan dahil sa tinatawag na shear line o salubungan ng malamig at mainit na hangin na umiiral sa bahagi ng Luzon. Mula pa kahapon, kalbaryo na rin sa ilang sementeryo ang baha na umaabot ng hanggang bewang ang taas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Naging mala-obstacle course ang daanan ng mga bisita papasok sa Gate two ng Garden of Life Public Cemetery sa Mandaluyong City kahapon. Matapos kasi ang pag-ulan, naipon ang tubig sa entrada ng sementeryo. Si Lolo Rodrigo kailangan pang iikot ng malayo at buhatin para makapunta sa puntod ng kanyang mga magulang.
Hirap. Oo, kasi kulang sa rampa. Oo, kulang. Sana nagpo-provide. Sana maayos na. Oo, maglagay ng rampa.
Ayon kay Christopher Aquino, focal person ng Garden of Life Cemetery, aayusin na ang Gate two simula November fifteen. Ganon din ang pagpapagawa sa rampa para sa mga P W D. Parang tipaklong naman na tinawid ng ilang bisita sa Masantol Cemetery sa Pampanga ang mga nicho. Ang sementeryo kasi mala water world dahil sa gabewang na baha. Pero heto ang malupit, buhay pa raw yung iba sa nakalibing dito, problema na pala nitong sementeryo ang baha.
Pitong taon ng ganyan. Yung apo ko, naiwan na lang pati yung mga anak ko.
Pansin na nga sa mga puntod ang matagal na pagkababad sa baha dahil nilulumot na. Kaya naman nakatakdang magbukas ng bagong public cemetery ang bayan. Sa Cebu, nagsitaasan ang presyo ng ilang bumisita sa Carreta Cemetery dahil sa init ng panahon. Ang lalaking ito nahimatay habang namimigay ng tubig sa mga bisita. Agad namang sumaklolo ang paramedics. Matubal naman ang bentahan ng mga bulaklak. Kaya nagbagsak presyo ang mga tindero. Ang bulaklak na Taiwan, nasa one hundred pesos na lang ang isang dosena mula sa dating one hundred eighty to two hundred pesos. Ang mga dumadalaw kasi sa sementeryo, yung patingi-tingi ang binibiling bulaklak dahil mas mura. Sa Davao naman, halos kainin ng mga damo ang mga libingan ng mga namatay sa COVID nineteen sa Tagakpan Public Cemetery. Lagpas limampu ang inilibing dito ng mga non-claimant na individual sa Southern Philippines Medical Center. Pero depensa ng caretaker ng sementeryo, lilinisin din daw nila ang mga nicho. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.